Sa isang maliit na unibersidad, may dalawang mag-aral na kilalang kilala sa kanilang talino at sipag sa klase ng pilosopiya, sina Rina at Miguel. Si Rina, isang dalagang may mahabang kulot na buhok at malalim na mamata, ay kilala sa pagiging masunurin at matatag sa kanyang prinsipyo. Palagi siyang nagpapahalaga sa patakaran at naniniwala na ang pagsunod sa ito ang tamang paraan ng pamumuhay. Sa kabilang banda, si Miguel, isang binata na may makisig na tindig at mapaglarong ngiti, ay mas naniniwala na ang layunin ng isang aksyon ay mas mahalaga kaysa sa mismong pagkilos. Palagi niyang iniisip ang mas malaking larawan at madalas na nagtatanong kung ano ang tunay na mabuti. Pareho silang may malasakit sa etika at madalas magdebate tungkol sa makomplikadong moral na suliranin kahit tapos na ang klase. Ang kanilang ba diskusyon ay hindi lamang tungkol sa leksyon sa eskwela, kundi pati na rin sa kanilang ba personal na pananaw sa buhay. Isang araw, inatasan sila ng kanilang propesor ng isang pangkatang proyekto tungkol sa isang aktwal na isyu sa etika. Isang kumpanya ng parmasyutiko ang nag-aalok ng isang kapaki-pakinabang na internship, ngunit para lamang sa mga estudyanteng handang magtrabaho sa isang gamot na maaaring may mapanganib na epekto. Pinagpartner sina Rina at Miguel. Habang nagre-research sila, natuklasan nila na ang gamot ay maaaring magligtas ng maraming buhay ngunit may panganib na magdulot ng malalang epekto sa ilan. Si Rina, na nananatiling tapat sa kanyang maprinsipyo, ay nag-argumento na ang pagtanggap sa internship ay nangangahulugang pagsuporta sa isang bagay na maaaring makasama sa tao. Kailangan nating isipin ang mas nakararami, wika niya, matatag ang boses ngunit nababanaag sa kanyang mamata ang pag-aalala. Iba naman ang pananaw ni Miguel. Kung hindi natin kukunin ang internship, kukunin ito ng iba. Mas makakabuti na tayo ang nandoon para mabawasan ang masamang epekto, pangangatwiran niya, habang tinititigan si Rina, umaasang makuha ang kanyang pag-unawa. Palalim ng palalim ang kanilang debate, ngunit habang pinag-aralan nila ang iba't ibang teorya ng etika, utilitarianismo, deontolohiya, at virtue ethics, lalo nilang nirerespeto ang pananaw ng isa't isa. Ang kanilang ba diskusyon tuwing gabi ay nagiging mamahabang paglalakad, at kalaunan, hindi na lamang sila nagdedebate tungkol sa etika kundi nagbabahagi na na rin ng kanilang pangarap at takot. Dumating ang takdang araw ng proyekto, ngunit hindi pa rin sila magkasundo. Si Rina ay naguguluhan sa pagitan ng kanyang pagmamahal kay Miguel at sa kanyang katapatan sa prinsipyo ng etika. Ganon din si Miguel, nararamdaman ang parehong salungatan ngunit alam niyang hindi niya maaaring talikuran ang kanyang prinsipyo. Sa huling araw, magkatabi silang nakaupo, tahimik, at ramdam ang bigat ng desisyong kanilang haharapin. Sa wakas, binali ni Miguel ang katahimikan. Rina, mahal kita, at ayokong maging dahilan ng pagkakalayo natin ang ating pagkakaiba. Pero alam kong alam natin pareho kung ano ang TamangDesisyon para sa atin, kahit pa magkaiba ito. Tumango si Rina at nag-uumapaw ang mga luha sa kanyang mamata. Tama ka. Kailangan nating manatiling tapat sa ating basarili, kahit pa mahirap ang desisyong ito.
Pareho nilang pinagpasyahang tanggihan ang internship, nagkakaisa sa pag-iisip na mas mahalaga ang kanilang integridad kaysa anumang oportunidad. Kahit na magkaiba ang kanilang mga pananaw, alam nilang ginawa nila ang tamang desisyon para sa kanilang masarili. Habang inaabot nila ang kanilang huling ulat, hinawakan ni Rina ang kamay ni Miguel. Maaaring hindi palaging magkatugma ang ating mga landas, pero naniniwala akong makakahanap tayo ng paraan upang maglakad ng magkasama, na may respeto at pagmamahal sa mga desisyon ng bawat isa. Ngumiti si Miguel at pinisil ang kamay ni Rina. At marahil ito ang pinakatamang desisyon sa lahat. Sa pagpili ng etika kaysa oportunidad, natuklasan nina Rina at Miguel na ang tunay na pag-ibig ay tungkol din sa paggalang sa pagpapahalaga ng bawat isa at paggawa ng mga desisyon na naayon sa puso at isip.